Good morning, good morning, good morning, good morning, beautiful people. Pangit yung boses ko. And welcome back to my humble vlog. Eto na, eto na, eto na ang ating Mami Skyler. Ayan, nagpapadede na siya. Ito, nilagay ko dito kasi pinapatuyuan ko itong mga basahan na ito. Kasi pamunas ko yan dyan ng ihi nila. Eh, malilinis itong mga ito. Tapos, guys, nagdi-disinfect ako nito every time na meron silang ihi. After ko silang mapunasan ng ano, ng, ayan, yung wet cloth. Tapos, magdi-disinfectant ako. Tapos, ito na yung isusunod ko, yung disinfecting wipes. Ayan. Marami ako niyan, guys. Uh, buti na lang pinadalhan ako noon ni Ate Cheng. Gamit ko ito dito sa C R, sa lababo, sa kitchen. Pero mula nung nagkaroon ako ng mga baby loves, ayan, inilabas ko na para sa kanila. Ito din yung ating mga diaper. Malapit na palang maubos. Ay, meron pa. Ay, buo pa pala yun, yung dalawa. Buo pa. Tapos itong nandito ay ilang piraso na lang ba ito? two, four, six. Ayan, one hundred eight ang isa nito, isang pack nito. one hundred eight. Kaya bibili pa siguro ako mga apat pa uli. Ayan, sige, diyan ka lang anak. Diyan ka lang, dito lang si mama, hindi lalabas. Ito naman si at, ang ating ante. Ayan, nagbabantay pa rin. Naglaba kami ng mga ano, ng mga, eto, mga basahan nila dito sa loob ng kanilang cage. Nilabhan kanina ni Papa. Ayan, bagong laba na naman. Itong isa bagong labayaan. Naihian na naman nila. Mas maganda kasi kapag meron niyaan, dahil hindi nila nagugulungan yung ihi nila. Pag dyan sila umihi sa mga basahan na yaan, hindi sila nababasa kasi pag sa gabi, basang-basa sila. Yung ihi pala nila, later on ko na lang na napansin na ganun pala yon. Yung ano ko dito, yung cover ko dito, pinalabahan ko kay Papsi din kanina. Hindi ko pa napapalitan, kaya yung ginagamit ko dito na pang-cover sa kanila na towel, yan muna yung nilagay ko. Kasi si Sky minsan, maano dyan, tumutungtong dyan. Ayokong ma mangamoy ito at saka ayoko na madumihan itong ano, itong sofa na ito kasi galing pa yan, dinating pa namin galing ng Dubai. Malaking alaala nito sa akin. Nasa kwarto ito dati ni Ate Cheng Cheng. Ano, ante? Malapit na naman maubos yung aming ano, wet wipes. Ayan, paubos na rin pala. Dadalawa na lang. Napakarami ko dating wet wipes, guys. Pero ang bilis kasi kapag meron ka na palang mga babies na ganyan. Yun, sa hapon, hindi maiwasan, magulungan nila ihi, pupo.
Ayan, wine-wet wipes ko sila. Kaya, hindi nangangamoy dito sa loob ng kwarto namin. Hindi siya malansa, hindi siya mabaho kasi lagi namin nililinis yung kanilang ano, kulungan. Ito, ang sipag ni Papa. Nakatiklop na naman siya. Every time na ano, magtutupi yan, nagtitiklop na siya kaagad. Hindi lahat ng lalaki ganyan kay Papa. Sobrang sipag talaga. Kaya nagpapasalamat ako, masipag yung asawa ko. Ayan, ito i-segregate ko na, ilagay ko yung sa akin, tapos yung kay Papa dito sa kanya. <laughs> Nagsama na yung ano, pantalon. Ako naglagay niyan. Eto, lahat naman ito ay sa akin. Ayan, lagay ko na nga para walang kalat dito. Ayan guys, August twenty-one pa rin. Continuation ito ng vlog ko kahapon. So ayan, hapon na rin naman. Kaya sabi ko, tuloy-tuloy ko na lang ang mag-vlog. So napagod kami ng ilang three days guys. Pero syempre, okay lang, okay lang, maipahinga mo lang ng konti. Pwede na namang umariba-ariba. Pero si Papsi, halos, kinuha niya halos lahat ng trabaho. Ako, dito lang naman ako sa kwarto. Tapos ako yung naglilinis dito sa kwarto. Kanina lumabas ako doon sa ano, sa may hagdanan. Nag, ano ako, nag-mop ako, nilinis ko yung mop. Nag-mop ako diyan sa ano, sa sala namin. Yung lanay hindi pa <laughs> nalilinis guys. Eto na yung pagkain ng ating baby loves. Nag-ano na ako, nagbabad na. Mainit na tubig ang inilagay dyan. Suklay ito ng ating mga bebe guys. Dati, suklay ko ito. Galing, <laughs> dinating ko din ito. Bigay sa akin yan ni Ate Cheng. Pero nakita ko kasi, hindi nasasaktan sila Sky pag yan ang ginagamit ko na panuklay sa kanila. Yung suklay kasi nila na stainless, medyo nabu-, nasasabunutan sila. Ay, ito pala yung pang B P ko. Daling ko na nga doon. Pang B P, tapos yung raisins. <laughs> Sama-sama na dito, pati yung mga pang merienda ko guys. So, dito na rin nilagay ni Papa, pati yung candy. Pasensya na kayo. Pero sa akin, okay lang naman kasi mga baby ko naman sila. Okay lang sa akin na ano, na nandito kahit na yung pagkain ko. Ayan yung kanilang vitamins, yung kanilang antibiotic, vitamins nung si ano, si Sky pa lang nagba-vitamins. Yung mga baby natin, hindi pa sila nagba-vitamins guys. Tapos, ito yung ginamit ko na pampurga, nandito pa rin siya. Meron pang sumobra, siguro magagamit ko pa. After two weeks yata, pwede ko na naman ipainom sa kanila. Tapos, ito yung kay ano, kay Bella. Multivitamins kasi dati pinapainom ko din ito, pinapaubos ko na ito kay Sky, sa kay Bella. Eh, sabi ning ano, nung vet, tigilan ko na muna ang pagbigay nito kasi nga, meron naman siyang Enmalac. Ayan, yung kanyang milk enhancer.
So, yan guys, two hundred ninety, tapos three hundred twenty ito, o diba? Bongga na. Tapos yung antibiotic niya, two hundred seventy. Malapit nang maubos. Nag-antibiotic si Sky noon kung maalala ninyo. Kasi uh, nagkaroon siya ng discharge. So, alam ninyo, bago mag seven days, ang galing talaga nito. Ayan, oh, cephalexin. Bago mag seven days, uh, hindi, hindi uma, ayun, basta bago, <laughs> bago mag seven days, nawala na yung discharge ni Sky. Kaya, dun sa mga bagong panganak, natural lang pala na magkakaroon sila ng discharge. Pero, kailangan hindi siya abutin ng seven days. Kasi pag inabot siya ng seven days, kailangan na ninyo siyang ipatingin sa doktor. So, ayan yung binigay niya sa amin in case na may ano, discharge si Sky, o kaya lagnatin siya, o kaya sipunin. Eto, pero nung nagkaroon siya ng discharge, yan nga yung binigay ko sa kanya. Napaka-effective, guys. Siyempre, kapag meron kang alaga, lahat na yun, uh, asikasuhin mo talaga sila. Pag hindi mo sila inasikaso, kawawa naman sila. So, sa ngayon, guys, uh, meron na nag, ano, nagpa-reserve sa amin ng isang tuta. Kukunin niya yung isa. So, meron pang dalawa. Baka yung isa na lang ibebenta namin, tapos isa yung ano. Depende din po yun. Kasi meron nga pong yun, good news din po. Meron din pong nag-pledge sa atin na siya na lang, sabi niya parang hindi rin niya kaya, siya na lang magbibigay sa amin ng pangpagkain ng aming mga uh, babies. Pero guys, of course, saka doon sa nagbigay ng pledge, ma'am, <laughs> hindi ko pa po masabi yung pangalan ninyo. Kaya, kasi ano, ngayon pa lang po sila nag-i-start na kumain ng ano, ng solid. Kagabi, nag-start na po sila. At ngayon, pangalawang gabi na rin nila yan na ano, nakakain sila ng ano, ng solid food. Tapos bumili na rin ako ng ano, ng gatas nila ng mga babies para matulungan din si Sky na ano, na magpadede sa kanila. So ayun, malaki na sila guys, malalaki na. Nagbibiroan na sila, naglalaro-laro na sila diyan. Nakakatuwa. Good morning mga pangukay, pango pango pangoching. Hello, hello mami. Kamusta naman ang anak ni mami? Ay, andun si ante, ha? Ay, tignan natin, may andyan na yung ulam. Mahuhuli na naman tayo. Ka na, Bella. Tumawad ka, ha? Ikaw ang tatawad? <laughs> Andyan? Mm-mm. Talbos ng ampalaya. Talbos na ampalaya. O, magpansit tayo.
Hmm, pwede rin.
Pansit. Ha?
Walang wala pa na rin.
Yung mano, yung atay. Sarap. Ito.
Magkano dito pati?
twenty po.
Yung, oh, mayroon pa tayong ano doon. Leto, sige. Dewa, ano na yan. Ala, ito pala pataas lang ng pataas. Pwede ka na palang kumuha dito, oh. Kasi meron siyang ugat. Ayan, oh. <laughs> Dapat may tali dito. Pataas lang pala ito. Akala ko ano, akala ko hindi siya vine. Ito, ang ganda-ganda niya, oh. Kahit ito. Ito, pinasok namin kasi nga naninilaw sa labas. Tapos yung bugambilya ko doon, hindi naman nag ano, ayan, oh. Hindi pa namumulaklak. Yan yung mga imported na bugambilya ko eh. Yung in-order ko pa sa Manila. Yan, yung dalawa na yan na nakapasok. Ayan. Yan, kita ba? Buks. Hindi pa namumulaklak. Ang dami na nilang sanga. Dami ding sinampay ni Papa, oh. Kahapon pa yan, yung mga sinam- kahapon lang yan nilabhan. Yung una, natiklop na niya. Siya yung kahapon na inay, nasikaso ko. Ay. Ay, yung barong mo, andito pa rin. Hindi pa rin nalalabhan. Yung barong. Breakfast na tayo? Ha?
Diyan yung kape mo.
Oo nga, dito na lang muna ako. Pa, pas, uh, buksan ko yung ilaw. Kasi hindi yung ilaw, mahal.
Electric pan niya.
Oo. Ano yung nangangamoy?
Saan? Ay, yung ano kong ano, toasted bread?
Ah. Meron pa tayong tinapay?
Meron pa.
Oo, at hindi naman na tayo nakabili ng ano. <laughs> Tinapay kahapon. Ala guys, napaka-slow ko. Ba't kaya? Parang ano, parang masama yung pakiramdam ko. Ayun si Sky, parang tamad na tamad na siya magpadede. Gusto niya lagi din ako nakabantay. Hmm, kita nyo? Naririnig niya yung boses ko dito. Gusto na naman niya lumabas dun sa kulungan. Ah, hindi pa ako nakabili ng tasa. Ito pa rin yung gamit ko dito sa bahay. Ba't nakatingala yung ano? Ah. Makulimlim hal. Meron bang ano? Meron bang ulan?
Wala na.
May bagyo?
Para.
Ah, may bagyo pala. Ala, pinapanood ko yung ano, yung sinusubaybayan ko yung yung <laughs> sinusubaybayan ko yung ano, yung housemaid na ano, na pinagmalupitan nila. Nakakaawa, nabulag pa siya. Binulag siya ng amo niya. Dalawang mata.
Nagluluto po ako ng pansit. Ito po yung sahog natin, no? Atay yung ilalagay ko. At habang nag, uh, nagigisa ay nakapagprito na rin ng galunggong. Yung bilog na galunggong yan maliliit. Una, pwede natin hanguin.
Para ma-absorb po yung mantika. Yan, palutong. Wow! Putok pa. Pero patay na rin po yung apoy niyan. Ginisa ko na rin pala yung bawang saka yung sibuyas. Mahal po ng sibuyas ngayon. Kaya paunti-unti lang yung gamit namin. Isang maliit lang. Ayan, natay po yung sahog nito. Sangkutsa lang natin para maalis yung lansa. Sinama ko na rin pala yung matitigas na gulay, yung sayote, carrots, saka yung Baguio beans. Lalagyan ko na ng toyo. Yan. Palakasan ng apoy. Sabawan po natin ng mainit. Ayan. Diyan po ay titimplahan ko pa. Ayan, timplado na. Ilagay natin yung ating pansit. I-absorb po yan. Saka yung ating gulay, pwede natin ibabaw dyan. Antayin lang natin.
Tatakpan po natin sabay palakas ng ating apoy. five minutes, three minutes, pag na-absorb na yung ano niyan, sabaw, pwede nating haluin. Yun, luto na yan. Ito na po yung ating pansit. Kaya na ako na po yung apoy. Siyempre, haluin na natin. May pansabaw. Pwede po natin palakasan para ma-absorb ng husto. Ayun, nagmo-moist yung ating camera. Mamaya po luto na yan. Ito na po yung ating pansit. Yan o. Oh. Umusok-usok pa.
Hello, hello, hello! Nandito na kami sa bahay. Lumabas kami ni Bella. Ala, ang sarap ng ulam. Nakaluto ng bilis mo magluto, ah. Ito nga, oh, kangkong i-adobo. Ang tawag namin dito, guys, kangkote. Di ba? Kangkote. <laughs> Kangkong na para kasi siyang kamote. Tapos mula dito hanggang dyan, oh, maano siya. Ma- mura lang. Huwag mo kipahiya. Oh, mura lang ito, oh. Maano siya, malambot. Oh, madali lang siyang pigtalin, di ba? Ah, ito na pala, nakahanda na. Lagyan mo ng luya, masarap may luya. At nakaluto na rin siya ng pansit. O M, pansit. <laughs> Alam nyo ba guys, gusto ko sana, naalala ko, magluluto ako ng, ano ito, yung, yung ano, <laughs> palabok. <laughs> Ayan, sige, kakain muna tayo ng pansit. Pansit muna tayo. Mm, tapos na ang Chikadora. Chikadora, Chikadora Mia. Lumabas kami doon para masaya, maarawan. Hindi ko na isama si Sky. Si Bella lang bukas. At saka makulimlim. Yung mga ano, yung mga babies naman bukas, ilalabas ko guys. Para maarawan sila. Don't worry. Ulo, sarap naman ng luto ni Papa, oh.
Mm, yummers! O, diba? <laughs> Mamaya pa ang pananghalian. Kain muna tayo ng pansit. Masarap ang pansit kapag merong kalamansi. Hindi ko mahawakan. O, paano yan? <laughs> Baba ko muna kayo. <laughs> Kain tayo. Kain, kain! Ah, tanggalin mo na yung tali niya, ah. Alam niyo ba guys, lahat yan tinahulan niya. Lahat ng ano, lahat ng aso, malaki, maliit.
Halika na, bebe. Halika na, bebe.
Hala, kayabang niya. Tinatahulan niya, grabe. Ang bagsik-bagsik niya. Mm-mm. Tapos pa, tapos hinampas nila ako, ano, hinampas ako ni Musing. Hala, tinahulan niya si Musing.
Wow.
<laughs> Oo. Let's go, Bella! Nakakain na kami, guys. <laughs> Nakakatuwa si Sky talaga. Narinig niya yon? Tawag siya ng tawag. Hindi siya mapakali. Mm. Let's go na. Halika na, halika na. <laughs> Loko talaga itong aso na ito eh. Tingnan niyo na may itsura oh. Nandun yung mga anak niya eh. Akala mo maiiwan ng maiiwan. Hmm? Halika na, mag-iwa-wipes pa natin yung mga baby mo. Pinadede mo ba sila? Guys, alam niyo ba nangyari kila Sky? Sa loob lang ng tatlong araw, nung iniwanan namin sila. Grabe. Nakakaano, nakakalungkot. Nagkaroon sila ng kuto. Three days lang pala na mapabayaan mo sila. Three days na umaalis kami every day. Three days na hindi sila napaliguan. Three days na hindi ko sila nasusuklay. Pero pagdating ko sa hapon, nag-ano sila, siyempre pempem lang nilang hinuhugasan ko. Nagwe-wet wipes ako sa mukha nila. Hinahagod ko sa katawan nila. Ganun lang yung ginagawa ko. Pero alam niyo kung anong nangyari? Napansin namin ngayon, ang dami nilang kutong maliliit. Grabe. Sobra. Ano anak? Ayan, nilagay ko yung ilaw. Nung isang araw, nung pinaliguan ko sila, napansin ko na yun. May nakita akong mga mangilan-ngilan na kuto. Tapos, kapag pala, dun sa labas ko kasi sila niliguan ngayon. Ayan o, ayan o, ayan o. Ayan, kikita nyo yan, may itim. Wala, nakita nyo yan. Maliit lang siya, maliliit. Ayan o. Meron. Tapos, doon pala sa nangangati niya, yung mapulang-mapula, meron palang kutong maliit. Ayan, so iniisa-isa ko ngayon guys. Nag-aalis ako. Ano anak, mauubos na sila. Tapos meron na naman kaming uh, nabili na ano, na pang spray. Pero hindi pa pala po pwede kay Sky. Buti nagtanong ako. Hindi pala pwede sa kanya. Ayan, naghahanap ako guys, oh. Meron akong nakuha isang ang laki-laki. Siguro yun yung mother nila. Mother Cutes. <laughs> Mother Kuto. Ayan, yung daddy mo, oh. Nagutom na yung mga anak mo.
Nilinis ko yung tenga niya. Tinanggalan ko ng balahibo. Malinis na malinis na yung anak ko, oh. Ang cute-cute ng anak ko, oh. Very cute yung mga anak niya. Kulay blue ang mga mata. Pero si Sky brown ang mata. Oh, saan ka pa? Ayan, naghahanap ako. Si ano, si Bella. Meron din. Wala, dun sa buntot ni Bella. May nakita kami. Ay, naku, maghihinguto tayo ngayon, Zai. <laughs> So, dalawang oras na kami dito, guys. At ayan, mauubos ko na yung mga kakutuhan niya. Ang dami talaga, maliliit. Pinong-pino talaga siya. Kaya siguro kating-kati si Sky ko. Si Bella din, sabi ni Papsi. Kaya ayun, andun din sila sa kabila. Naka-fluorescent din. Tinitignan ni Papa. Kawawa naman, oh. Kaya pala meron siyang mga kamot-kamot, ang pula-pula. Ayan, oh, mga maliliit. Kasi maliliit yun yung ano eh. Pag napabayaan mo, mga isang linggo lang yan, lalaki na yan. Tapos yun na. Kaya hindi na siguro makakain yung ibang aso. So ito, ayan, okay na. <laughs> Okay na si Sky. Halos wala na akong makita, guys. Talagang pinagtiyagaan ko. Dalawang oras kami dito. Ayan. Hinihintay ko si Papa. Tagal na rin nila dun sa labas. Ay, nako. Pag di mo pagtsatsagaan talaga, guys, ganito mangyayari. Kaya pala may mga tuta na mga nagkaka... Yung ano, yung ginagalis. Hanggang sa hindi na sila makakain sa sobra na sigurong kati. Ano, guys? Kaya matatapos na kami ni Sky. Halos wala na. Ganito talaga ako. Hindi ko talaga titigilan nito hanggat hindi sila ano, hindi nalilipol yung kuto. <laughs> Kawawa naman, naawa talaga ako. Ano, anak? Ano, inubos ni Mama? <laughs> Inubos ni Mama yung mga kuto na yan. Tignan ko nga doon sa may dede mo. Baka meron. Ikaw, doon ka. Para dito sa may puwet. Kasi dito sa may puwet niya, marami kanina. Tapos, ang ginawa ko na lang para hindi ako mahirapan. Ganyan, oh. Inano ko, inahitan ko dito. Total naman, sa may diaper lang naman ito. At saka mabilis itong tumubo, guys. Para yung ano, pag may makita ako na ganyan, madali ko lang silang makuha. Ay, tinan mo. Ting may makita na lang ako na itim na maliit. Hinihila ko. Yan, wala na. Malinis na naman yung baby ko. Teka nak, teka nak. Dito nga sa gabi na ito. Tignan natin. Ay, mahirap na. Isa, dalawa makapag-iwan ka. For sure yan. Magiging ano, dadami na naman sila yan. Hanggang sa magkati-kati na. Wait love. Tignan ko nga kung kuto yan. <laughs> Hindi. <laughs> Welcome, welcome. <laughs> Nandito tayo ngayon sa bayan ng Cuyapo.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotion.
Yes, meron kaming pagkain. Kain tayo, guys. Asan dito sa akin dito?
Pili ka na.
Ha?
Pili ka na.
Ay, ayun yung may taba-taba. Gusto ko. <laughs> Thank you. <laughs> So, pauwi na kami.
Doon may malaki yung kwan T V doon sa kwan.
Ginabi na naman kami. Oh, may projector sila.
Open si Neri.
L E D wall, tawag doon.
Ay.
L E D wall.
O, papa, yung ano, oh, tao.
Layo.
Ah. Ingat ka lang. Hello, hello, hello! Nandito na kami sa bahay, guys. Nagpapainit na ako ng pansit. So, ito na lang kakainin namin ni Papa, pansit. Hindi na kami magra-rice. Parang rice na rin siya. Ayan. Yes, guys! Tapos na ako dun sa kusina. Naayos ko na yung dapat na ayusin. Naasikaso ko na yung dapat asikasuhin. Dito naman tayo ngayon sa aking kwarto. At <laughs> hello, mga lalab ko. Hello, mga mahal ko. Naku, hindi makapaghintay. Opo. Ayan na nga po. Opo. Mm. <laughs> O, sige na. Ipasok na si Mama. Grabe, akala mo naman kung napapaano na. Opo, opo, opo. Ayan na po, ayan na po. Mga bebe ko po, mga mahal ko po. Ayan na, ayan na. Hello, mga love, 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 love ni Mama.